Amoy.
Buo na yung tayo ni Nicole.
Bakit ako matulog?
Ay, tingin ka. Hindi yan video, hindi yan picture, video yan.
Bakla, video yan, video, video, video.
Na, say hi to the people.
Bakla, ano masasabi mo?
Hello. Ayoko na, ayoko na.
Ayoko na, ayoko na.
Uulit ka pa? Uulit ka pa? Ikaw, tama na sasabihin mo. Uulit ka pa? Ha? That's a loser. Tina, you're blocking my way.
Ay, Jomar.
Ang galing mo ba ano? Ano ba Okay lang.
Punta na mukha.
Tina is the best. Dali, dali, Tina.
Mandila pala kaya.
Bakla pati na TV. Tina, inom na.
Alam ko malakas ka magaling.
Sabi mo sa Tina ay papa ni Ate Ka.
Kailangan.
Baka sabi niya, hindi ko alam lang. Baka, sa tabi niya. Eh, paano naman tanigan? Sa sahig na lang daw. Wala ba tutulugan? Makakalakas siya.
Sina, bakit nahawak ka?
Go, Tina!
Hindi na ako sana nahawak eh.
Bakla yun ay lasing na. Yun ay kanina pa ka, una-una lasing si Tina, si Sina.
Pagkat ko.
Sumunod si Tina. Sunod ako. Sunod ikaw. Si Dina. Hustler kaya si Dina.
<laughs> Bibili ko pa nakalas eh.
Tito, go! Way to go! Naku po, naku po, naku po, naku po.
Ang mata ko lang ay bumibigat eh. Wala ka na akong mata.
Eh, wala ka ng mata. Masasabi mo sa video?
Wala. Ayoko na.
Masasabi mo, lasing ka na ba?
Hindi pa ah?
Lasing ka na ba o hilo lang?
Tanda ko pa yung kami sumali ng banda.
Hello lang.
Oo. Oh, nanalo ka.
Puta nga, nagpakalasing muna kami eh bago pumunta sa kaya.
Hindi, dapat nag-drugs ka, tol.
Bakit?
Lasing na to.
Abay, channel naman.
Bakit? Lasing na to. Ito, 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 babaeng to.
Eh, pala sa loob.
Lasing na to.
Ah! Yan!
Sino ikaw?
Manilipat. Paring drummer, bakit?
Ang tagal mong uminom, Tina. Ang tanggera ay inip na.
Kapag niya, para mga gitara. Oo.
Chu?
Ito ko lang.
Dap, naiwas ka sa ano ha. Kailangan mo rin uminom. Mamaya nasa ER na tayo.
Okay ha?
Ay, Tina, saan kami tutulog?
Dito sa kwarto namin, ha?
Tabi naman tayo.
Doon ka matutulog sa amin sa kabila.
Tina, tabi naman tayo.
Tabi na si Sheena. Sige, ayan.
Oo nga, super.
Dapat diba?
Tina, Tina, tabi naman tayo.
Look at si Bina, gusto ko katabi.
Her. Ala, gusto ko takatabi. Oh.
Sino tatabi sa akin?
Ay, wag na pala.
Paring drummer.
Sa akin?
Drummer, ikaw na lang katabi ko para magsisera si Tina.
Oy! Ay! Ano ba yan? May issue, oh.